Hello guys, ngayon gagawin natin ngayon ay susubukan natin yung binili ko ng grinder. So tara guys, samahan nyo ako. Subukan natin to kung maganda. Guys, bagong bili. Lakas ah.
So ayun guys, so natapos na ako, nalobat siya kasi siguro hindi na-charge to na maayos kaya nalobat siya. Pero okay lang, maganda siya, malakas kasi bagong bili. So i-try nyo ano to, rechargeable na grinder. Rechargeable siya, may battery siya na dalawa free. Tapos may charger siya na libre rin. So maganda siya, maganda. So bumili na ho kayo. Maganda gamitin to kaysa sa disaksak kasi ito pwede mo dalhin kahit saan. Basta importante full charge yung battery. So ayun, tinry ko, maganda siya. Kaso lang nalobat agad, nakaka-6 na piraso pa lang ako eh. So try nyo guys, maganda to, promise, hindi kayo magsisisi. Bago pa lang ako, first time kong gumamit nito. <laughs> Promise. First time ko gumamit nito. Kaya ganun ang reaction ko. Maganda pala siya. Medyo nakakatakot pero okay lang. Masasanay siguro ako niyan katagalan. Salamat po. Panonood.